Hello mga ka-Wander Ham! Ang video natin ngayon ay kung paano magtupi ng medyas. So gagawin natin parang ganito ang itsura niya. So itong technique na to, maganda to para sa mga ganitong size ng medyas. So hindi masyadong mahaba, hindi rin masyadong maiksi. So ang gagawin natin ay papatungin natin parang letter T na nakatagilid. So ayan, para siyang letter T. Yan. Ngayon, itutupi natin pababa itong side na to, pataas naman yung kabilang side. So baba, taas. And ito naman, isa ay tutupi natin pakaliwa. Yan, tutupi natin pakaliwa. So may sosobra siyang part, ilulusot natin dun sa butas. So lusot mo lang sa butas para mag-lock. Yan, lusot natin maigi. So ayan na, ganyan kasimple. Compact na siya, hindi na siya maghihiwalay, hindi ka na mahihirapan na hanapin yung magkapares. So ayan. So ang maganda dito sa technique na to, hindi luluwag yung, ano bang tawag dito, yung pinaka-garter. Kasi pag ginanyan mo, pag lagi ganyan ang tupi mo, luluwag siya eh. So dito sa technique na to, hindi maapektuhan yung pinaka-garter ng medyas. So ulitin natin. Baba, taas, tupi natin pakaliwa. At lulusot natin sa butas. So lusot lang natin maigi para maayos yung pagkakatupi. So ayan. Ganyan po magtupi ng medyas. So kung may natutunan po kayo sa video na to, please like, share sa inyong mga classmate, best friend, tropa at crush, at pasubscribe nyo na rin sila sa ating YouTube channel. Bye-bye!